Bang, gaganda na. Bakaw ka rin, sali! Ayun. Oh, sariwa.
Salamat.
Ay! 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 Nagulat na. Marami mga tao dyan. Oh no!
Sana all.
Pasuyo, pasuyo. Lalaglag eh, pasuyo daw, pasuyo daw. Paano lang? Lalaglag eh. Kuya, pasuyo, kuya. Oh. Ah. Thank you, thank you. Hoy!
Si Phil Green Martin.
Ay, taga General Trias. Bukas. Nandiyan ako sa San
Danica! Nandun pa, hello, may
Sarap naman ang kain
Ay, ito na si Idol, oh. Okay, nasa baba.
Ida!
Laban sa gampa. Asa kay Joey, totoong vlog ng
Tawag ka na yun,
Nabibinto!
Sa
Paano mo nalaman nandito ako?
Matanggal yung bihero.
Bumili si Kalik pick-up.
Wow. Para kayo yan?
Magbenta ako.
Oh. May customer ka?
Oo. Apat. Pati dalawa yung limited edition.
Oh?
Ayan na, nasa bubong.
Ay, pasuyo! Pasuyo! Ay, pasuyo! Pasuyo!
Ay, pasuyo, pasuyo, pasuyo daw. Nalaglag, nalaglag. Wow, wow. Nalaglag.
One, two.
Hinahanap ko kasi.
Thank you, thank you. Yo mga kasurda, may ituturo lang ako sa inyo sa mga husband dyan. Meron tayong tinatawag na vacuum kiss. Ganyan yun. Ganon. Tawa mga anak ko. Sobrang bore ko, wala akong magawa. Pinaandar ko yung aircon ni Panali kasi gusto ko lang ano dito, malamigan kasi sobrang init sa labas. Eto. Nakabukas lang yung bintana. So dapat isarado natin. Ayan. Alright. Kaso nabukas, nasaan ba kasi ang isang bintana dito? Pastilan, oh. Oh, buti. Diyos ko po.
Hindi. Ay, yung bundok.
Hindi, wala naman sinasabi ni parang tao lang ang tao. Ano ko lang? Ano ba yun?
Pati ako nagulat.
Hi! Saan pumunta? Ha?
Pati napatas ng pa ako dun eh. Ba ito? Uy, lapit na kayo sinuwi. Paano ko ba ito dadaan?
Ayan, ayan, ayan lang. Alam mo na si Louie, pinabayaan yung mga sapatos dito. Ayan.
Linisin natin itong baba ni Lucky.
Ayan.
Hindi alam ginagawa mo, na. Putang ina mo! Ano? Putang ina mo! Ano? Putang ina mo! Ano? Hayop ka pa kanina, nakakaina mo! Ano? Mariusip! Oh, Diyos ko pa, Jay! Nakakahayop ba na?
Ang dami kasi kalat dito. Kailangan umalis.
Ikaw walang yan ito, aba! Mariusip ka bang dibdib ko?
May dami yung basura. Ba't ba dami yung dito?
Ay, wala na lang kung walang tao naman din eh. Ikaw naman. Tingnan mo.
Kala niyo yung Lagi ano to?
Wala na, wala na, wala.
Ay, what is ito?
Nakatanggal ka, wala.
Exercise lang. Ano ma-exercise ako?
Abe, nako.
Exercise lang para
Pagka naman kayo ng ganyan, nako.
Once in a week.
Ay,
Ikaw, aray ko, Diyos ko po.
Right?
Ano?
Ano ba, sir?
Ay, susubok ka pa sana rin. Ay, gagayo ko na, gawin na din, baka rin napabanggit.
Nagtataka ako dito sa lugar na to. Araw-araw, ang daming basura. Ano ba ginagawa ng mga tao dyan?
Kaya na, ang mga basura diyan. Ang mga pinagkainan, basta na lang.
Hindi ko mahuli-huli. Maglalagay akong CCTV dito. Kaya, ano?
Oo, hindi ako may patubig. Hindi tatagas pa na.
Sabi mo pwede, pwede. Hindi ako susubok na eh. Nabi pa eh. Pare hawak ko na, mapapaisa din. Aray ko.
Wala, late reaction pa sa tema eh.
<laughs> later ya.
Diyos ka.
Nagwalis nga ako, saka pa siya nagulat.
Eh, paano yung pag-awalis mo? Doon ako na anong kala kay walang tao.
Ito may gin.
Yung pala may tao. Eh, susubo ko na rin.
Hindi ko makita kung sino man nagtatapon ng ganito eh. Pero duda ako nandito naman na siguro yun. <laughs> Sino nagtatapon ng ganito? Ikaw yung mga nag-inom, may nag-iinuman ba dito?
Hingal. Hingal na ko eh. Tama, mga pinagbiyanan, manang itabi.
Pagbawalan ko na nga mag-inom dito, hanggang dito mag-inom ninyo. Dito bawal na mag-inom. Kasi, matambay ito, dami pa basura oh.
Mga tambay dyan sa gabi. Sa gabi, mga tambay dyan.
Wala, tumatambay ito.
Oo, tingnan
Mga anak na ba tayo?
baka mamaya.
Oh.
Nilife love, ano, live batas pa yan eh.
Ako yung basura oh. Kasi kay Judy pa naman nagwawalis lagi dito.
Paano nga yung mga pinagkainan ba ito?
Jeff!
Ito ini oh.
Jeff!
Opo.
Ganda ng huli mo na kita,
Da.
Ayaw, mabait ka daw.
Obo, basura lumaot.
Bari dalawang cooler eh, nang nilagyan.
Puno.
Ba, tingnan natin.
Malalaki. Maganda pa ng boses.
Magkano exercise na lang. <laughs> Hindi mo naramdaman. Ate Emma, lumusot ako dito?
Hindi.
Opo, pwede na ako pala magnanakaw. <laughs>
Eh, di na pa naman ako nakaanap ako ngayon nangangain ng Hindi ko nakikita ko na kayo. Dito ka dumaan.
Oo.
Hindi ko na napansin yun. Ay, hindi ko makita may tayo. May biglang may gumayang iba.
Araw-araw ito eh. Araw-araw talaga dito. Pag umaga, ang daming basura.
Paano nga mga bata?
Mga bata ito eh.
Oo, kakain. Basta na lang tapunan ng tapunan.
Maglagay na lang ng basura dito.
Oo. Eh, tako mo din yung sako. Pagpapako ka din yung sako.
Dapat.
Baka kay madulas, lagpak ka dyan.
Malaki na agad.
Wala pang ibang walis. Wala pang ibang walis.
Maganda nga naman.
Matay. Ito videographer. May walis pa tayo dyan? Ayun to. Ba, ang gaganda ng mga huli nila, Papa. Oh, kabungot. Ito, release to, no? Ang laki. Puno.
Release mo yun sa lalim.
Aba, ang lalaki ah.
Hinuli mo na agad ang aking urilis eh.
<laughs> Ay, putang ina, meron pa.
Oh, puro mga malaki oh.
Ito, malaki to. Aba! Ito, isa pa. Malaki din to. Anda, puro malalaki pala yan.
Malaki na eh. Pareha, pareha.
Kiatay.
Pareha, pareha gyud na sila.
May marilat din pala dito na ilan.
Bato? Batuhan?
Hindi, marilat ba ito talaga rin?
Sino, na-vlog mo, Kel?
Wala, ano ba na
Pero wala, putol-putol. Ay, ano na, yung dulo na, yung pag ano na.
Hindi na nakuha niya.
Bakit?
Pinaspasan namin ang hatak.
Sa kay naunload man eh.
Napayid kami. Napayid.
Na kuan sila lalim.
Pag hindi namin pinaspasan, sasabit kami na sasabit.
Sayang.
Kaya pinaspasan namin.
Sasabit?
Dapat meron kang ano yung lagay yung GoPro dito.
Wala, hindi ko dala eh.
<laughs> Wala ganda.
Sayang. Ganda ng vlog na yan. Panoorin channel Kabungot.
Sunod-sunod lagi ng kuan.
Panoorin.
Pero na-vlog mo yan.
Oo, konti doon.
Yan, panoorin, paano nahuli ka, Kabungot.
Ano, panoorin na lang nila yung kainan namin.
Hindi, na-vlog yung ano.
Oh, yung pag ano.
Ang lalaki, puno ng cooler, oh.
Maganda yung panlako.
Oo, Ay, lako.
Puros ko na, puros ko na.
Sa lako yan, puno.
Oh,
Yanis ngayon.
Ito, masarap to sa ano, ihaw.
Ihaw yan, masarap ihaw pare. Pero masarap niya, ihaw talaga.
Ang lalaki, oh.
Kaya na, kuha ka ng ano, pang-ihaw.
Oo.
Kahit saan pa dito?
Yung maliit lang, yeah. Hindi, ito, ito, ito. Ba, ang lalaki na huli. Ano pa? Ayan. Maliit lang naman kinuha ko eh. Ano na, puno yung cooler, dalawang cooler. Kasama ka ba? Oh.
Banagan ako.
Oh, marami huli. Putang ina. Walang iya. <laughs> Aba, tayo mo. Ihaw. Sige. Paihaw natin kay Kuya Ikar.
Adi mamaya pa yan.
Mamaya. Saan sila kamahal? Oh.
Oh, sarap niya inihaw.
Ihaw nga to. To.
Makuha yan ng ano.
So, sariwa-sariwa. Oh, grabe ah.
Ay, tanghali yan. Kulang yan sa atin.
Mga kasword, subukan natin yung vacuum kiss, no?
Yeah, kasali ka sa akin, hindi ha. No.
Ayaw mo ko halik.
Nakadali na ako isa, oh. Ihawin na lang yan. Ang sarap na ihaw, no? Kaysa sabaw.
Oo.
Ay! Hingi ako ng sigang.
Masarap yan.
Hindi, manghingi ako maliit pa. <laughs> Hingi ako isa, yung maliit lang para pang ano, palagay naman unggay. <laughs>
Ikaw mahal. Hindi, ikaw mahal Marina.
Kaya lakay ko na, kaya gamay po ng sabuan, gamay lang ba?
Ayan, oh na.
Isang piraso lang, sabawan ko lang.
Kuan, kanang.
Yan.
Talaki ko.
Pwede ba sabawan yan?
Oo.
Sigang? Di, malunggay lang, lagay malunggay.
Oo, yan.
Okay, okay.
Nag-iisa lang din yun eh.
Dito na, ito na. Yan.
Salay, salay.
Kaya mo.
Salay, salay. Yan.
Di, sabawan ko lang.
Oo, sabi na, pwede yan.
Para mang sabaw.
Wala na ba iba dyan?
Oh, dami. Wala, kinuha ko na yung malaki.
Ay, sama mo sa
Yan, sama mo daw sa baban.
Eh.
Oo, may ano na nga oh.
Naku, hindi kakaya, Kuya Will. Ayaw niya ng mga binabalatan pa.
Dito na ako. Di ba? Bakaw time, bakaw. Papa, ha? <laughs> Panoorin yung channel ni Kabungot, mga kasaward. Yung paghuli nila dito, sayang. Ako hindi ko pinapalagpas yung ganun kahit na sila kasi hindi na nakapag-vlog kasi nga kailangan nilang pandawin daw. Ano yun ang nangyari? Dahil sumasabit na sa ilalim. Sa akin, hindi pwedeng ganun. Kahit sumabit pa sa ilalim, ang importante ma-vlog ko, mabibidyohan ko talaga yun. Di bali nang makawala yung isa, basta mabidyohan ko yung mga pangyayari. Di bali lang hindi mahuli. Basta mabidyohan ko yung mga nangyayari. <laughs> Sila ano eh, talagang sinacrifice nila yung vlog para lang mapandaw lahat ng mga isda. Kasi siguro kailangan ng tulong-tulong na dahil hindi na kailangan na ni Kabungo tumulong. Kaya hindi na na-vlog. Ha? Nambagaw ka rin?
Ibigay ko sa mama kasi gusto na ng sariwa.
Ay, oo. Ito. Nasaan na sila kamahal? Ang...
Ito, nilagay mo yung sa baba, baka bit-bit na lang.
Oo. Oo, tapos ito mga kaswel, palagyan ko ng ano, ng malunggay. May malunggay dito eh.
Meron.
Oo. Mamaya pang tinula ko mamaya. Kasi paborito ko yan. Pag sariwang isda, sabawan lang. Sarap na.
Kilala lamang.
Ate Gila!
Padigo lang.
Ang ganda ng huli na papa. Andun, dalawang cooler.
Ito?
Oh, kinuha. Ang ganda. Ito masarap pang ano, pang
Sigang.
Ay! Ito, masarap kilawin to.
Mama, anong to? Tawag yan? Kaya
Di, oh, sa ano mo na. Pero gusto kong kilaw to eh.
Sap-sap na malaki.
Di, sabawan na lang muna.
Sila ron.
Oh, ang dami. Dalawang cooler.
Ito, anong...
Ito, Orilis.
Ang tigas, no?
Masarap sa ihaw to at saka sigang.
Sigang inihaw yan.
Ito. Ay.
Kay Miraya.
Kay Miray.
Kay Miray, kay Mama. <laughs>
Ito ay
Binacuum kiss ko na nga ito eh.
Ito ay salay-salay.
Sariwa.
Ito ay, ano pangalan nito? Talakay ito.
Ay, congrats sa kay Sir Canucci dahil nakabili sila ng bahay sa Bukana.
Yun, thank you.
Yan. Nagkapit bahay na kami.
Legit taga Bukana lang, sir.
Parang naalala ko.
Hoy! Nang bakaw ka rin? <laughs> Nabuhay ang mga mambabakaw.
Kaya pag hindi nang babakay, di na
Oh, nambakaw, oh, dami oh. Ang daming binakaw ni Kapayaso.
Tatay din yun?
Oo.
Dami. Galing. Sabi ko sa kanila,
200 daw yun. Eh, samantala yung 350.
<laughs> Akala mo mas marami ng binakaw mo.
Pero ba?
<laughs>
Hindi yata ako kabungot ha.
Marami. Ayan, 200.
Marami pala pinakaw niya.
Aray, 150. Oh.
Teka, babalik ako na. Ang ganda ng huli. Marami malalaki.
Yan, sabi. Hindi sa kali ko natin tapon isda niya.
Sige, sige.
Hindi, dinul ko natin. Tapon ng isda.
Aba, sali oh. Saan dito? Nambakaw din sa sali. Nambakaw din. <laughs> Hugasan na lang natin, oh. Nambakaw din sa sali eh. Saan yun? Nawala.
Pareha na, pareha na.
Ha?
Ayan na.
Nambakaw.
Ayan na, ayan na.
Ayan, ayan. Ayan na, ayan na.
Dalawa pa man.
Nambakaw ka rin, Sali! Bakaw ka rin, Sali! Bakaw ka rin, Sali! Ay, ano? Baka! Tinanong kita ulang bakaw ka, ba't tinapon yung isda?
Binili ko.
Pili! Naku, hugasan natin yan.
Ano naman itong
Pambihira naman. Ay, nako!
ko, bata ka.
Ba't tinatapon yung isda? Oh, no!
May ma'am pa man dito. Oh no. Oh yes. Oh my. Ano?
Oh, puro buhangin yung isda, oh.
Oh, ba, eh, tumalon eh. <laughs> Ano nangyari? Ko si ma'am. Ano?
Ma'am!
Ma'am, lagot ka, parin Jeff.
Yung isda, ma'am, nilabhan!
Ma'am, nilabhan ang isda. Ano? Bata ka. Ano? Ano ba may tawang talong? Tumalon ka. Ano ba nangyari dyan? Tumalon.
Tumalon yung isda, buhay pa.
Puro buhay.
Mas...
Niya kay tatay, pay, pay, pay. Ano kay tatay, tatay, si?
Ano tatay?
Ano? Tatay, bili 300.
Wow.
Ano? Ayan, puro prutas. Ano, puro
<laughs> Dumating.
Dumating na.
At sali, isa pa. <laughs> <laughs> Si Kuya Ekar may utos nun eh. Si Kuya Ekar may utos, siguro tapon ng isda.
Nag-swimming sa kanila. Ay, akala.
Yo, almusal tayo. Ang aga pa eh. Ito yung itlog.
Napaka.
Ito noodles. Ito masarap pusit.
Oh, yun, no?
Yun. Sama si Ma'am Kamahal. Ano <laughs>
Makikialmusal tayo.
Nay, tumaba na yun.
Tate! Si Kuya Ekar. Tapos yung isda mamaya na yun tanghali. Pasarap ano yun. Sabawan.
Isda kaya ni Ate Sally.
Umuwi na yung machine ngayon.
Lakas ng sabon.
<laughs>
Ang ganda naman eh.
Ay, nag-shoot ulit. Konti lang ako ngayon.
Wow.
Ang sarap ng pusit. Mm. Tulog pa yung mga anak ko. Mga bata. Kaya kami na muna ang kakain.
Tapos yung planggana, nakatapat yung plato, nakatapat sa kapunan. Diyan.
Buti naman nahugasan! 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 Buti nahugasan na.
Hugasan ako. Puro buhangin na nga eh.
Ayos na.
Nakadalawang tapon na ito. Sasakutan ka namin eh.
Alright.
Ay, labog na isda niya.
Sa inyo.
Marami pa? Marami pa? Marami pa?
Wow. Ang konti na binibilang.
Eh, yan yung bodega ko mga kasor, yung bahay ni Kapanalig. Mga kasor, puntahan ko lang yung ano, pinaluto ko doon. Eh, kay Talea, at saka kay Ekar. Yung mga sariwang isda na huli nila Papa, no. Pinasabawan ko lang yung ano, yung talakitok. Tsaka yung salay-salay.
Yeah.
Meron din akong ganyan, binigay ni ano, Bruce, ano yun?
Oo nga po, ma'am. Sir Bruce.
Si Sir Bruce Aguilio, yun?
Abo.
Salamat kay Sir Bruce Aguilio, meron akong binigyan niya kami ni Matepo ng, kay ito kay Matepo sa akin yung isa green.
Green. Ah, green po pala inyo.
Oo. Wow!
Yeah, meron konti. Malapit na to.
Yan oh. Ito na. Tapos, ito yung, oh, ay, sinigang pala.
Sinigang. Hindi pala, yung sabaw lang.
Yung sabaw lang.
Sabi mo sibuyas kamatis lang, tapos
Oo, yun. Oh, sariwa. Sarap nito mamaya.
masarap.
Ah, ito yung pusit.
Oo.
Yung binili ko.
Hmm.
Kasarap. Ah, sariwa nito mga kasuward. Puro sariwa lahat ngayon.
Anong sausawan niya?
Tayo na lang hindi sariwa.
Ah, <laughs> kami na hindi sariwa.
Sawa niya.
Ah, dili masarap ipatoy.
Kukuha ko ng kamatis sa aking kamatisan.
At, hindi oh.
Ha?
Kahit tuyo na.
Ito, yung marami.
Tuyo na may ano, kalamansi.
Kamatis.
Kalamansi.
Pwede yan. Ah. Right, balik tayo sa bahay. Ah, mamaya makakain na tayo. Ah, hala, nag-isang sisiw. Asan kaya ang magulang nito? Ha? Mm. Wawa naman, oh. Ang linis dito. Oh. Si kay Julie naglilinis lagi dito, nagwawalis. Tingnan natin yung ano. Kung sino man ang nagtapon nito, isa kang putang ina. Hi, Ate Emma.
Kakain na raw.
Ay, kain na.
Sige po.
Maglalabas kami din eh. Ano
Shout out nilang. Salamat.
Ang ganda ng buhok mo ngayon, tiya.
Ay, bago ito. Ay, bago ito.
Oh.
Bagong
Ganito ka. Kayong dalawa. Pero Auntie Miriam ang mauuna.
Puta lang!
Ay, hinarang mo ako talaga sa matabi.
Thank you, Ninang.
Ang pangit ng pagod. Suman, siomay, oh. Siopaw, suman, siomay. Siopaw, suman, siomay, oh. Jug, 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 jug.
Ay, nako, nako, nako.
Wala na. Sakto naman pa. Sakto. Sakto dumaan si Princess. <laughs> Alala.
Okay lang pala.
Okay lang?
Nakikinig lang daw siya. Parang compilation na yan ah.
Ha? Eh, alam. Ha? Compilation na yun. Yung mga sword. Budiga ko kasi itong bahay ni Kapanalig ngayon. Hala, ay, isang piraso na lang. <laughs> Naubos na yung t-shirt ko. Patay tayo dyan. Anong kaguluhan yan?
Ah, ginagawa kabayo.
<laughs>
Kita, kita.
Natapilok ako! Nadapa ako. Muntik ako madapa. Kakain tayo mga kasoward. Kakain. Si ano? Si Sir. Sir Kauchi.
Pabalik na siguro yun. Kanina pa umalis.
Ay, ma'am. Kain.
Kain. Kumuha ko ng sabaw mo doon.
Oh. <laughs>
Kain po.
Tara, kain, kain. Wow!
Anong gusto?
Wow! Hindi, hindi yan sinigang. Ano na yan?
Sinigang yan. Sibuyas kamatis lang yan.
Sibuyas lang, kamatis lang yan. Tsaka sausawan, oh. Wow! Kain na! Ayan na ang ating talakitok mga kasuwalo.
Ano yung ngipin?
Sit, tsaka itong urilis to.
Huwag kayo magiging ngipin.
Ihaw talaga, sarap ito, basta sariwa.
Oo. Ito, galing to sa farm ko. Yung kamatis na yan.
Ito, sa farm natin Leia. Yan kasi, puro sariwa lahat ngayon dito.
Are, may isda dito.
Yan lang ako kakain, hindi na sariwa.
<laughs> Si Ma'am. Pulis, pulis! Unsa man, dakpan ning lalaki ha, kay gi-rape ko niya, oh. Unya, ngano naman ka sa ibabaw? Alangan kay gilamian ng bug ko. Busog.
Gising na.
Ah, sobra sarap. Ito pala siya Kanochi, dumating na rin. Thank you. Ha?
Ba't may impact ka?
<laughs> Salamat mga sir. Salamat kay Ate Lea. Tsaka kay Kuya Ikar. Ayan. Busog!
Oo, sa inyo na nga papagawa ko. Tama, gumawa kayo. Kaya sa inyo din kami ang papagawa ng tiles, saka kisame. At saka bubong. Papapinturahan na, hindi nga doon na naman.
Hindi na do. Hindi talaga ano.
Papakisamihan daw lang. Saka napapataasan. Walang budget pa sa pataasan, no.
Saka na naman yung mga, hinay-hinay ka lang.
Toy.
Hinihingi ka daw.
Ninong! Pagka-nervous ko din ah! Hoy, dalawa na biktima mo!
Pasuya, baka ako ang hampasin ni Kapanalig sa kanyang ano, kanyang <laughs> sagwan.
Walang iya ka, Ninong. Maganda eh!
Ay!
Abot mo, abot yan, abot yan. Maganda eh! Layo naman siya. Ano sila?
Gulat ano, oh, di ba? Ano ang technique? Nandito ako sa ano, sa bahay ni Kapanalig. Nag-i-edit ako dito kasi maingay sa labas. Dito, edit ko lang. Mabango na. No, mabango na siya. Tsaka, naka-aircon tayo. Kapanalig! Ang laki na ng bill mo. <laughs> Nagti-TikTok! Ha? Tapos na.